Yun na nga, nandito kami sa cave. Tinry namin pumasok dito. Sobra ang, ang tataas ng mga hagdan at talaga nakakapagod din siyang bumaba at di ka pwede magsama ng bata kasi hindi kakayanin. Kahit kargahin mo siya, hindi mo siya kakayanin. Sobrang ganda talaga dito sa Siquijor kasi iba yung cave sa Boracay kaysa sa Siquijor. Mas uh, maa-amaze ka dito sa cave ng Siquijor. Yan, sobrang dilim siya sa baba siya. Para siyang kuweba. Pagdating mo sa baba, may para siyang dagat din na pwede kang pumunta sa dulo. Pero tatlo lang sila ng uncle ko at auntie ko at ang pamangkin ko ang tumuloy. Kaming dalawa ng ate ko, hindi kami tumuloy <laughs> kasi natakot kami kasi sabi nila malalim daw. Meron kaming nakasalubong na malalim daw, as in talagang sa bato na lang sila kumakapit. Kaya kami ng ate ko hindi tumuloy. Since ang ate ko ay nilalagnat, hindi na kami tumuloy doon at nag-stop na kami at inintay na namin sila. Sa sobrang tagal nila, nag-wait kami ng mga babalik para lang bumalik sa taas. At ito po yung isang island na pinuntahan namin na maganda rin siya, nakaka-amaze din siya kapag pumasok ka rin kasi maganda yung place niya, maganda yung tanawin niya at marami ka rin talaga mabibidyo at mapipicturan dito sa place na to. Nakalimutan ko ang tawag sa place na to pero nakaka-amaze din at maganda rin siyang videoan. Marami ding turista at take note, mas maraming turista sa si Siquijor kaysa sa Dumaguete. Kaya nakaka-amaze siya kasi puntahan na ngayon ang Siquijor ng mga turista dahil marami na rin turista sa Siquijor.
Iyan po yung ocean niya, yung dagat niya. Tapos may mga tourist doon, foreigner na nagpapapicture. Pero hindi na kami nagpa-picture kasi talagang buwis buhay siya, nakakatakot siya talaga. Kung malakas lang talaga yung loob mo, pwede kayo magpa-picture. At ayan lang po, sinishare ko lang po yung aming kaganapan, yung during vacation namin sa Siquijor ng four days po. Yan po, hanggang sa muli po. Thank you for watching. Bye po.